At ito na yung ating update sa chicken saniya, ready to serve. Hello, hello, madlang people, mabuhay. Ngayon ay Sabado dito sa bansang Kuwait at ang aming mga amo ay nagpa-fasting. At dahil fasting sila, kailangan sa kanilang putur ay maraming ipapakain. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isa sa kanilang kakainin mamaya. At ang tawag sa menu na ito ay chicken saniya. Sa chicken saniya, ito yung kanyang gulay na sahog, karo ay butat or patatas at saka carrots. Ayan siya. Yan yung kanyang lamas, garlic, sinapsap siya ng pino, at ang sibuyas puti. Pero kahit anong sibuyas naman ay pwede namang gamitin yan. Dito siya ilalagay sa saniya na ito. At bago pala ilagay ang chicken or ang karne ng manok sa saniya, kailangan prituhin muna. Pero parang half cook lang siya. Ipakita ko. Ayan siya, oh. Pagprito.
Butter ni.
At ang ginamit ay hindi oil, kundi ang ginamit ay butter. Ayan. Ilang butter ang ginamit mo?
Isa lang. Sa kastil.
Ayan na siya. Ready na siyang ilagay sa saniya. Pero bago ang lahat, isaute muna sa butter ang manok na ito at ang sibuyas. Ayan. At nilagay niya na rin ang garlic.
Ayan siya. Kailangan talagang maamoy mo na yung aroma ng garlic at ilagay ang
Parang yung ating ano, pala.
gulay. At napagtanto na paano malalanghap ang aroma ng garlic dahil yung aming exhaust ay on. O, di ba? At nilagay din ang carrots.
Asin at paminta.
Lagyan siya ng asin. Tansya lang ang asin. At ang black pepper. Tansya din. At ihalo-halo. Diba? Pan muna para lumambot yung carrots at saka ang patatas. At habang nagpapalambot tayo ng gulay doon sa chicken saniya, ay gagawa din ng sauce. Yan ay ang honey. At ito namang nilalagay ngayon ay sweet chili sauce. Ayan. Parang ano siya, product siya ng Indonesia. Sauce. Lagyan siya ng soy sauce. At lalagyan din siya ng mustard. Tansya-tansya lang ang paggawa ng sauce. At imekos, mekos.
Ayan na siya. At ayan na, naglagay din siya ng bakdunas or parsley sa gulay. Ngayon ay paplastar na sa saniya. Ayan na ang kanyang ano. Tapos ilalagay siya sa oven. Ang bango siya, bay. Dahil niluto siya sa or sinute siya sa butter. Plus nilagyan pa siya ng parsley. Talagang ang sarap ng kanyang aroma. At i salansan or ay ano ba tawag dyan? Basta yun na yun. Sa saniya na ito. Ayan. Diba? Sakto ra gyud. Ayan. Ngayon saniyang sabaw. At ilalagay na ang kanyang sauce na honey with soy sauce and mustard sauce. At pagkatapos nito ay ilalagay na siya sa oven. Ayan na. Yan yung original namin na oven. Isiset siya sa 40 minutes sa 180 degree. Ayan. See you after 40 minutes. At ito na yung ating update sa chicken saniya, ready to serve. Yan lang. Thank you for watching. Bye-bye, mga salamat. Don't forget to subscribe. Feel